Hi guys, for today's video, pag-uusapan natin about ang barangay. Kasi papalapit na yung barangay elections. So para may idea kayo kung sino iboboto nyo, ha? Para makapili naman kayo ng maayos. Maayos-ayos naman. Char. So ito na nga guys, based on my experience, kahit tatlong buwan lang ako dyan sa Pinas nung umuwi ako, yung experience ko, share ko lang. <laughs> Dalawang beses ako nagpabarangay. Una, yung ex ko na nag, naka ano ng pera sa akin, na malaking halaga, na hanggang ngayon binabayaran ko pa. Putik na lalaking yun. Buhay pa. <laughs> Char. So, ayan guys. Yun na nga. Pinabarangay ko. Tapos, hindi ko naman pala alam na hindi pala na-receive yung summon. Kasi, nakita nga siya na nandun. Ewan ko, nung may summon na biglang nawala. Sana nawala na talaga ng tuluyan. Pero hindi, nandyan siya. <laughs> So, ano, yun. Yun nga. Tatawa-tawa lang ako dito. Yun nga, para may idea kayo. Tapos, ayun, naghatid doon ng summon. Hindi pala na-receive kasi nung nagka-summon na, biglang nawala. Ewan ko. Tinangay na ng hangin. Sana nga tangayin ulit. Yun, tinangay ng hangin. Tapos, pumunta ako. So, nung time na schedule na, nung harapan na, pumunta ako doon sa time na yon na doon, schedule harapan. Wala man lang nag-inform na hindi pala na-receive yung summon na pinaano ko, di ba? Di ba may mga ano naman, may taga-ano ng sulat, may taga ganyan. Di ba may mga ganyan-ganyan sa barangay? Tapos wala walang nag-inform sa akin na hindi pala na-receive. So nangyari, pumunta ako doon, uupo-upo pa ako doon, katagal kong nakaupo doon. May ilang oras. Kasi schedule ng harapan is one, one P M, ganyan. one P M yung schedule ng harapan. Ang nangyari, aabot pa ng three, three P M, wala pa. Hindi ka pa na-entertain. Kasi yun pala, yung nilalagay nila doon yung oras, late na late pala yung harapan nyo, aabot ka pa ng dalawang oras sa pag-aantay. Kaya ayun, naantay ka doon. Tapos nung nag-antay ka doon ng mga dalawang oras, doon sa barangay, nakaupo ka doon, instead na maglalako kami ng isda para may pangkabuhayan kami kinabukasan, may pambili kami bigas, tuyo, ganyan, bagoong, ganyan. Hindi kami nakaano kasi nga yung asawa ko, supportive kasi, nandun, naka, nakaano lang siya sa gilid-gilid, nakabantay. Tapos ako naman, doon ako sa barangay, nakaupo. Hindi naman ako in-inform agad na wala pala, na hindi pala na-receive yung summon ko. Kaya, hindi, hindi ko na ano, hindi ko alam, kaya nag-antay ako doon matagal. As in, nasayang yung isang oras, ilang, ilang oras mo doon, dalawa. Yan yan. Kasi hindi pala na-receive. Tapos yung pangalawa naman, yung nagkagulo naman sa pamilya ko, sa side ng pamilya ko. Kasi nga, hindi ko kaya. Hindi ko kayang anuhin, kaya ang tatapang nila. Kaya ang una doon, pumunta ako ng barangay.
So, nangyari doon sa barangay, pa-schedule ako, nagbayad din ako ulit. So, sa, nung pag-uwi ko ng three months, nakadalawang bayad ako sa barangay. <laughs> Yung pasumon, ganyan, nakadalawa ako. two hundred mahigit, so nasa almost five hundred din yung dal- dalawang sumon na yan. Tapos pag unang ano ko naman doon, unang ano ko doon, nagreklamo ako. Hindi ganito, pabarangay na, di, bayad ulit. Tapos, yung wala pa yung schedule, pumunta ako doon sa lugar kung saan yung nagkagulo kasi may kukunin ako. Ayun, nung hindi naman ako pumasok sa poder na kasi alam ko yung trespassing eh. Matalino tayo eh. Alam natin yung trespassing, char. So, doon na ako sa may kalye. Ayun nga, sa may kalye, sinigaw-sigawan ako, minurmura ako, tapos hinampas ako ng payong, susugurin ako. May ano pang ako, gasgas sa mga braso-braso ko eh. Ang daming witness, ang daming witness, kapitbahay, asawa ko, mga pinsan ko, ang daming witness na kumakampi sa akin, na wala talaga akong kasalanan kasi may, kukunin ko lang yung dapat kunin. Ganyan. Punta ako doon. Ang nangyari, kasi nga, pinagbabantaan ako nung kapatid ko. So, ang ginawa ko, pumunta ako sa police station, nagpa-blatter ako. Pinablatter ko yung, yung nanggulo, nag, yung nagbabanta, yung mga nangyayari, yun, pinablatter ko doon. Tinik note ng mga police doon. Tapos, pumunta ako ng M S W D kasi nga, may bata na involved. Yun, punta ako doon. So, tinawagan ngayon yung barangay na ganito, ganyan nangyayari. Tapos, nakapunta na naman ako doon, nakakonsulta na ako sa barangay. Kaso nga lang, yun nga nangyari na, na sinusugod ako, nasaktan ako, minura ako, tapos pinagbabantaan ako. So, ang ginawa ko, nagpa-blatter na. So, in case naman, di ba, may blatter na doon. Yun ang ginawa ko. Pero, stay pa rin yung sa barangay na magharapan, ganito, ganyan. Kasi ang tatapang nga nila. Ang nangyari, guys, yung galing ako doon sa police station, dumiretso ako doon sa bahay nung isang barangay officials kasi nag-report ako na yun yung nangyari. Nagpakumbaba pa rin ako kahit papano. Pinagalitan ako nung barangay official. Sabi niya, bakit pumunta ka ng bayan? Bakit pumunta ka ng pulis? Ganito, ganyan. Ang, ang, ang sinasabi niya. So parang sa isip ko, gusto ko sana sumagot. Gusto ko sana sumagot na, bakit sana ako pupunta? Eh kung diretso ka dun sa barangay, may, may schedule na nga. Kaso nga ang tatapang nga nila. Hindi nga kayang iharap sa purok o sa ganito ganyan. Kasi ang tatapang nga nila. Diba? Tapos na nagbabanta na. Pati yung anak kong babae nagsasabi na ganito, ganito ang sinasabi ni tito, ganito ganyan, ganito sa'yo, pinagbabanta yung buhay mo, ganito ganyan.
So, yun na nga. Kaya dumiretso ako, pumunta na ako sa police station. Pero may schedule naman yun sa barangay. Nagalitan ako ng isang barangay officials, ba't daw ako pumunta ng police station? Di daw ako dumaan sa kanya. Ito. Dumaan na nga ako, di ba? Tapos wala nga solusyon. Kasi schedule pa. Eh, inaano ko kasi yung time ko. Kasi pabalik nga ako ng ibang bansa. Kasi kailangan ko na maghanap buhay kasi ang dami ko pang utang. Ayun. Di, ano na yun, schedule na ng harapan. O hindi nga, hindi na naman sumipot. Yung pangalawang ano ko, ang dalawa yung pina, nilagay ko sa, isa lang yung sumipot. So hindi ako papayag. Gusto ko yung dalawa yung humarap sa akin kasi silang dalawa yung gusto kong i-ano yung gusto kong isabihin, labas yung gusto kong ilabas, ganito ganyan, dalawa. Eh, isa lang yung sumipot. Sabi ko, reschedule. Ganyan. Kasi ayoko, gusto ko dalawa. Kaya reschedule. Matapang ako nung time na yun kasi nga pinaglalaban ko na talaga yung ano yung karapatan ko. Hindi na ako nadududuwag-duwag. Yung tinapangan ko yung sarili ko kasi sarili ko lang eh. Ganyan ba? Tapos ang ending nun, na-reschedule. Kasi ganito nga, may sakit si ganito, kaya hindi nakaharap, ganito, ganyan. Na-reschedule. Tapos nung nagpa-follow up ako ng ilang araw na naman, kung kailan ulit yung reschedule, kasi nga, ganito, ang sagot sa akin ng barangay, ipapollow up ko daw kung okay na ba daw yung pakiramdam ng taong papabarangay ko. Okay na ba? Pwede na ba siyang humarap? Di ko lang, di lang ako sigurado guys, kung yun ba yung tamang proseso na papalo up ko yung taong pinabarangay ko kung pwede na ba siyang humarap? Or yung taga-barangay yung mag-follow up kung pwede na ba siyang humarap. Kasi, di ba? Di, di ko lang kung ano yung tamang proseso, pero yun yung nangyayari. Sinabihan ako na ako yung magpa-follow up doon sa tao na pinabarangay ko kung okay na ba siya, kung pwede na ba siyang humarap. Ganyan. So, di ako sure kung anong tamang proseso dyan, guys. Kung alam nyo, comment nyo lang. Or P M nyo ako, ganito, ganyan. Basta di, di ko alam kung ano yung tamang proseso doon. Basta doon, yun yung sabi sa akin. Na ipapalo up ko kung okay na ba yung taong pinabarangay ko. Pwede na bang humarap para i-reschedule. Ang sa point ko naman, guys, hindi nga ako pwede lumapit doon kasi ang tatapang nga nila. Pinagbabantaan na nga yung buhay ko, tapos lalapit ako doon, tatanungin ko na, ano, okay na ba yan? Hinayupak na yan? Pwede na ba yung pumunta sa barangay? Pwede na ba yung humarap? Pwede ko bang ganunin? Di ba guys, hindi? Di nga ako pupunta doon kasi nga, ang tatapang nga nila, umiiwas nga ako, kaya nga gusto ko sa barangay. Di ba? Tapos ako magpupunta doon para tanungin ko or i-follow up ko kung okay na ba yung pinatawag ko para reschedule ulit, para magharap na tayo ulit. Tama ba yun, guys? Hindi ko lang alam kung tama yun eh. Hindi ako sure. <laughs> Basta yun yung nangyayari <laughs> nung bakasyon ko. Kakaloka, ang gulo. So, di ko alam guys kung anong tamang procedure doon. Kung ganito, ganyan. Pangatlo. Pangatlo na experience.
Yun na nga, kukunin ko yung gamit na dapat kong kukunin. Una, nagpunta, nagpunta pa rin ako sa barangay bilang respeto. Pumunta pa rin ako. Kinausap ko yung barangay official. Sabi ko, pwede ba na magpa-assist ako doon ng mga tanod, kunin ko yung gamit na dapat kong kunin? Gamit ng anak ko, which is akin naman yon. Gamit ng anak ko yon. Karapatan kong kunin yon. Ang sabi sa akin, hindi talaga pwede. Hindi tayo pwedeng pumunta doon kasi nga bahay niya yon. Hindi natin pwedeng pasukin yon kasi matrespassing tayo. Ganito, ganyan. Tapos may isa pang words doon na kailangan ko daw bayaran yung half sack na bigas bago ko, bago daw ibigay ng tao yung gamit ng anak ko. Which is, di naman ako kumain ng half sack. Yung mga paborito niyang anak, yun ang kumakain doon. Di ba? Ako magbayad. Sana all. <laughs> Di ba? So, yun yung nagiging uh, part, uh, pangatlong experience ko. Tapos, inulit ko pa rin. Sabi ko, wala bang ibang, da, wala bang ibang, ano, uh, pwedeng gawin para makuha ko yung gamit ng anak ko? Kasi walang gamit yung anak ko. Lilipat siya ng ibang school. Hindi pa ako makabili ng uniform kasi nga wala pa akong pera. Ano bang dapat kong gawin? Yun ang sabi ko doon sa barangay official. Tapos, sabi sa akin, wala talaga. Ang pwede mong gawin, ipaano, ipaano lang, schedule na lang, magharapan kayo ulit. Ay, Diyos ko! Magbabayad na naman ako. Tapos, ang higit sa lahat doon, pabalik na ako. Two days na lang, pabalik na ako ng ibang bansa. Anong gagawin ko? Diba? Kaya nga sabi ko, baka pwede magpa-assess for the safety lang na kunin yung mga gamit ng anak ko. Kasi, ang alam ko kasi pag gamit mo, pwede mo kunin. Di ba? Pa-assess lang. Kasi nakikita ko kasi yun sa mga Tulfo-Tulfo, ganyan, na pwede magpa-assess doon sa barangay or any barangay ano na para kunin yung gamit for your safety. Yun. Tapos, wala pa rin. So, tinanong ko ulit, wala ba talaga ibang option para makuha ko? Kasi kailangan ko talaga. So, nagtagal ako doon kasi kinukumbinse ko kung ano ba talaga ibang option. Wala nga ibang option daw. Ang sabi, magpa-schedule ako, punta daw ako ng barangay office, tapos magpa-schedule ako, patawag ko ulit, magbabayad na naman ako doon. Wala na nga ako pera. <laughs> Diyos ko. Wala na nga, hindi na nga kami nakalako-lako ng mga paninda namin kasi inasikaso ko yung dapat kong asikasuhin bago ko bumalik dito. Tapos yun naman, pupunta na naman ako doon, pa-schedule na naman, tapos magbabayad ako, tapos pagkabayad ko doon, hindi sisipot. Aba, para lang ako nagtapon ng pera. Diba? Tapos yun nga, tapos sa isip ko, kung hindi ako matutulungan dito sa mga barangay officials dito, kung hindi ako matulungan, itry kong pumunta sa police station. Ang sabi nung ano, sabi nung barangay official sa akin, hindi ka nila papansinin doon, hindi ka rin natutulungan kasi kailangan mong dumaan muna dito sa barangay bago ka mapunta doon. Ayun na nga, di ba? Dumaan na nga ako doon eh. Dumaan na nga ako. Tapos wala nga nangyari. Sa pagdating doon sa police station, kinuwento ko ang nangyari. Na ganito, yun ang sabi sa akin ng barangay officials, na ganito yung nangyari. Kailangan ko daw muna magpasumon, ganito, ganyan, magharap, tapos bayaran ko daw yung ganito dapat bayaran bago daw makuha yung gamit ko. Tumawa yung mga pulis. Time, uh, lunch time pa naman yun. Tumawa yung mga pulis. Sabi ng mga pulis, sino ba yung barangay officials na yun? <laughs> Tumawa yung mga pulis, guys. Real talk. Tumawa yung mga pulis. Kasi hindi naman daw kailangan magpasumon. Yung kailangan mo ng assistance para magpasama ka doon, para kunin yung gamit. Kasi sa'yo naman talaga yun. Gamit yun ng anak mo. Karapatan mong kunin yun kasi nanay ka, gamit yun ng anak mo. Wala silang magagawa. Kahit nandun yun sa loob pamamahay na gamit yun ng anak mo. Yun. Yun lang naman dapat kunin mo, gamit ng anak mo. Ganon. Ginawa. Yun ang sabi sa akin ng mga pulis. So sabi ko, sir, pwede ba akong kayo na lang mag-assist sa akin? Kasi nga kailangan ko, kasi paalis na ako, sir. Kinuwento ko lahat. Hindi na ako umiyak. Kasi nag, matapang na ako nung time na yun. Kasi nagsasawa na ako na lagi ako nagpakumbaba. Yun, hindi na ako umiyak. Kaya kwento ko. Pagdating doon, sabi ng mga pulis, oh, sige, kakain lang kami. Pasamahan ka namin. Ura-urada. Pagdating ng service, <laughs> pumunta talaga kami doon sa barangay. <laughs> Sabi ng pulis, doon sa barangay official, baka pwede mo rin kaming pasamahan din ng tanod bilang respeto sa'yo. Sama din, pasama din ng tanod papunta doon sa kanila kunin yung gamit ng anak niya. Yun lang yun yung kailangan namin gawin. Nag-oo siya. Samantalang, nag-oo yung isang barangay official. Samantalang nung ako yung nakiusap, hindi niya ako pinasamahan. Tapos nung may mga pulis na doon, galing bayan, galing lungsod, galing municipal, na sinamahan ako, nag-uuna siya. Tapos, sabi pa niya sa akin na, family matter, dapat walang, di sana, wala sana maki, maki, wala sana daw makakaalam na ganito yung nangyari. Wala na nga akong pakialam doon sa walang nakakaalam kasi ako naman yung biktima. Ba't ako matatakot kung malalaman ng mga buong tao, buong mundo? Ako nga yung biktima, ba't ako matatakot? Hindi na ako nahihiya kasi ako naman yung biktima doon eh. Di ba? Gusto ko lang, pinaglalaban ko lang yung pagiging ako, yung sarili ko ngayon. Tapos, ewan ko lang ah, correct me if I'm wrong, pero hindi ako nagiging satisfied doon sa nangyari doon sa barangay. Kaya, ito na yun guys.
Di ko alam kung ano yung opinion nyo, pero di ko lang alam kung anong tamang proseso doon. Pero for me, in my own opinion, as boboto, hindi lang ako makaboto ngayon kasi nandito ako. Kasi binoto ko siya noon eh. Binoto ko nga siya noon kasi gusto ko siya noon na manalo. Kahit ako lang yung nag-iisa na boboto, kahit ayoko pang maglakad kasi nga malaki yung ano ko noon, may gatas kasi kapapanganak ko lang. Naglakad ako kainit-init papuntang ano, kung school kung saan yung magbubutuhan. Kasi binoto ko siya. Tapos pagdating nung kailangan ko ng assistance, kailangan ko ng sagot. Sorry Lord, pero wala talaga. Hindi ako satisfied. Ewan ko lang kung anong opinion doon. Kasi nga, isa ako sa tao na nagtiwala, nasaktan ako nung time na na-offend ako, disappointed ako, nung time na kailangan ko ng assistance. Di ba? Nung time na kailangan ko ng ganito, eh nagbayad naman ako. Hindi naman yun libre na isumon nyo sa ganito, eh ano mo, dumaan naman ako sa tamang proseso. Tum- nagtanong-tanong naman ako. Kasi kung mali yung proseso na ginawa ko, ba't ako tinulungan ng munisipal? Ba't ako tinulungan ng mga pulis? Ba't ako inassist nila? Diba? Ibig sabihin nun, tama yung naging, ano ko, naging desisyon ko nung time na yon. Diba? So kung hindi ako lumapit doon sa munisipal, doon sa may pulis, ganito kanyan, hindi ko makuha yung gamit ng anak ko. Diba? Hindi ko mapablatter kung anong ginawa sa akin. Hindi ko maano na pinagbantaan ako. Although, ang sinungaling nung kapatid ko na yon. Ang sinungaling. Kasi nung sa barangay hindi umamin. Hindi daw siya nagbanta. Diba? Samantalang yung kami lang yung nagkaharap yung mga kapatid ko. Ah, mga sinungaling silang lahat. Hindi sila umamin. Pero alam ng Diyos na nagsasabi ako ng totoo. So, guys, usapang eleksyon. Darating na yung election, guys. Barangay election. Please lang. Choose wisely. Kung magbibigay sila ng pera, tanggapin nyo. Pero ang ibubuto nyo yung nasa puso nyo. Kasi hindi nyo naman hiningi yung pera. Sila nag-abot, ano yun? Inabot nila yung pera, tanggapin nyo. Pero yung iboto nyo, guys, yung nasa puso nyo. Kasi huwag nyo hayaan na darating yung panahon na matulad kayo sa naging experience ko. Na minsan na nga lang, humingi ng tulong, disappointed pa. Di ba? Tapos nung eleksyon, pinaglaban mo pa, binuto mo. Di ba? Kahit bilhin yung boto mo, hindi ko binenta. Kasi binuto ko siya. Kasi maprinsipyo ako nung time na yun, yung kapa- kapanahonan na bago ako pumunta dito sa ibang bansa. Maprinsipyo ako. Kung sino yung gusto ko iboto, ibuboto ko. Siya yung binoto ko. Kahit nung papunta ako ng ibang bansa, kapatid nung, uh, anak nung kalaban niya, yung assist sa mga papel ko. Tinulungan ako, nginitian ako, bait sa akin. Pero hindi ko binoto yun, binoto ko siya. Kasi nga, doon ako sa kanya naniniwala. Pero nung time na kailangan ko na, disappointed ako. Hindi ako satisfied. Nakulangan ako, guys. Nakulangan ako.
Pero sana guys, di mangyayari sa inyo. Kaya sa darating na barangay election, please, please lang. Piliin yung mabuti, yung malalapitan, maaasahan, yung vice versa, ganyan. Huwag yung opinion na parang oo na parang hindi. Siguraduhin nyo guys, kasi darating at darating ang panahon, marirealize nyo na sana hindi na lang ito yung taong binoto ko. Diba? Hindi ko naman sinabi na tama na tanggapin nyo kung may magbigay ng pera. Pero for my own opinion, ay binigay nila, tanggapin nyo. Pero yung iboto nyo, yung nasa puso nyo. Kasi huwag nyo hayaan na darating yung araw na matulad kayo sa naging experience ko. Na imbis na kailangan mo ng tulong, ikaw pa yung naging masama, ikaw pa yung, uh, ewan ko, basta ang gulo na sa three months na bakasyon ko doon, hindi talaga ako naging satisfied sa nangyayari about barangays. So, naisipan ko na lilipat ako. Pagbalik ko, pagbalik ko ngayon, pag uwi ko ulit ng Pinas, naisipan ko lilipat ako. Lilipat ako na ibang barangay. Doon na ako bubuto. Kasi nga, ewan ko, kung may magbabago pa doon sa barangay na yun. Pero, honestly, in my own opinion, hindi ko na siya gusto. Nag-iba na. Mas maganda yung dating pamamaraan. Yung dating nag-aaral pa ako. Maganda yung pamamaraan na yun. Baga, maayos, masaya, basta ewan ko. Basta maraming nagbago guys, na hindi na tulad ng dati. Yung dating, ano, hindi, ewan ko lang, basta for my own opinion lang, yun lang masasabi ko. Ma-open man kayo sa ma-open, pero na-open din ako nung time na yun. Pero I'm telling the truth. Honestly, disappointed ako. Yun lang guys for today's video.